Gawa tayo ng breakfast guys. Breakfast ng aking anak. Yan. Ito po ang aking sesame seeds guys. May tatlong saging ng tubig. Panitan natin ang ating banana. Yan, ganyan ko lang siya guys. Hindi na ako guys maglagay ng egg. Ito po ay flour guys. Yan, lagyan na natin ng ano guys, ng sesame. Tapos guys, maglagay ako ng sugar. Ayan. I-ano natin, ipalambutin ang sugar <laughs> kasi cube yan ang aming sugar guys. Yan, natunaw na guys ang ating sugar.
Yan, isunod na natin guys. Lagay na natin ang saging dito guys, ang ating banana. Ay iprito na natin guys. Yan. Yan, para magustuhan ng ating anak guys, yan ang gagawin natin. Kasi kung hindi ang, ang anak natin kumain ng banana, yan ang ating gawin guys. Para makakain ng ating anak guys na healthy. Yan, ipa-crispy natin guys para masarap kung crispy guys. Ito ay okay na yan guys. Kunin na natin guys. Isunod na natin ang iba. Yan, ito na guys ang aking breakfast ng aking anak. Yan, at saka gatas guys ang aking ipa-breakfast sa kanya. Ito ay paborito ito ni Aitin guys. Ito ay crispy crispy guys. At saka healthy pa guys. Yan, mag-try ako guys ng isa. Mm. Sarap guys. Yan, dito na lang guys ang aking video guys kasi magkain ng aking anak breakfast. Bye bye!